Sino nga ba ang kinakausap ng lolong ito sa loob ng kanyang aparador na inaalok niya pa ng pagkain? Mga kaibigan, sa videong in-upload ni @HarveyAngeles, makikita dito na meron siyang inaalokan ng pagkain habang nakaharap sa loob ng aparador. Ayon sa caption, lagi raw itong ginagawa ng matanda at minsan pa nga ay meron siyang kinakausap dito. Alam niyo ba na noong 18th century sa Mesopotamia, kung saan talamak ang paggamit noon ng witchcraft o kulam, ay meron silang paniniwala na ang mga aparador daw ay nagsisilbing lagusan at tirahan ng mga ligaw na kaluluwa? Ito ay dahil ang aparador ay isang closed space at laging madilim, kaya naman noong mga panahong yun, upang ito ay maiwasang tirahan ng mga espiritu, ay pinapanatili lang nila itong nakabukas o di kaya naman ay tinatapat nila sa bintana upang matamaan ito ng sinag ng araw. Sa paglipas ng panahon ay nakalimutan na ng mga tao ang paniniwalang to, pero ayon sa ilan, hanggang ngayon daw ay may mga espiritu ang patuloy na naninirahan sa mga to. Ikaw, kaibigan, noong bata ka ba ay meron ka ding nakikita o kinakausap sa loob ng inyong aparador?